Araw pala ng kalayaan ngayon, no? Sakto. Mula ngayon, pinapalaya na kita. Aray ko naman, nagbibiro lang ako eh. Oo na, ikaw naman. Hindi ako aalis sa tabi mo. Mananatili ako. Hanggang sa huling hininga, pangako sa isa't isa ay hindi mabubura. Ikaw at ako ang magsasama. Kaya huwag ka nang magtampo. Hindi kita palalayain mula sa mga bisig ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. At handang yakapin ng mahigpit. Kahit na anong oras mo gusto. Hinding-hindi ako magsasawa sa'yo. Ikaw na yan eh. <laughs> Oo na. Nandito nga lang ako. Hindi ako aalis. At walang ibang nais gawin kung hindi ikaw ay makapiling. Oh, huwag kang kikiligin dyan ah. Pero alam kong alam mo. Alam kong alam mo na mahal na mahal kita. Ramdam mo na buo totoo. At ganun din naman ako sa'yo. Kaya sana ay palaging ganito. Masaya, magkasama, walang iniisip na problema. Kung pwede lang sana. Handa akong ibigay ang lahat ng meron. Makasama ka lang sa mahabang panahon. May katapusan man ng buhay, pero hindi ako natatakot. Hanggat nariyan ka, lalaban ako para sa panibagong umaga. Kaya mahal, kapit lang ng mahigpit ha. Walang susuko sa laban. Hindi ako magsasawang maghintay dito sa kama na iyong hinihigaan. Maghihintay na muli kang mahagkan. Patuloy na hahaplusin at dadamhin ang lambot ng mga kamay hanggang sa muli mong masilayan ang araw. Kaya mahal, magpalakas ka. Marami pa tayong pupuntahan. Maraming memoryang bubuuin at pagkaiingatan. Laban lang ah. Walang susuko. Nandito lang ako. Mahal na mahal kita. Mula noon hanggang ngayon. Maghihintay ako kahit kailan. Kahit na ilang linggo, buwan, o kahit na taon pa man.
Ikaw at ikaw ang pipiliin sa bawat araw. Pagaling ka. Hindi kita iiwan o palalayain man lang. Ikukulong kita sa mga bisig ko sa muling pagising mo. Gusto mo ba yun? Kasi ako, matagal na akong nangungulila sa'yo. Kaya mahal, magpalakas ka na at gumising na. Nang maiparamdam ang pananabik at pagmamahal sa'yo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal.